Yan, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga farmers. Welcome po dito sa ating channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so ang ating vlog ngayon mga farmers ay magpapakain tayo sa ating mga chickens, no? Yung ating mga manok na pampaitlog. So ngayon mga farmers, they are 22 weeks na sa atin mula nung na-deliver nung August 3, no? So 1 month and 2 weeks na sa atin. So na-delivered 16 weeks at ngayon ay 22 weeks na nasa atin. So magpapakain po tayo mga farmers, ikalawang pakain kasi dalawang beses tayo magpapakain sa isang araw. So 6:30 in the morning and also ngayon 2:30 in the afternoon. So yan po ang ating gagawin sa ngayon mga farmers, kaya samahan niyo ako. Ngunit bago po tayo mag continue mga farmers, hayaan niyo muna ako mag-shout out sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. So especially po sa ating supplier ng mga RTL, Ma'am Judith Hiberola, and also supplier ng ating set cages, Sir Rupert Kunok. Okay, shout out and also shout out Agaw Jubel the Farmer, anak ni Matoy, Pinos Vlog, Sarge TV, Sags TV, at sa lahat ng ating mga kaibigan. And also, hindi ko malilimutan, shout out sa lahat ng ating mga estudyante sa Teodoro de la Vega Memorial National High School, most especially sa Grade 8 Yakal, Grade 8 Mahogany kay Franz at kay Sudikta, at the same time sa Grade 8 Nara nila Pete Andrew Sevilla. Okay, and also shout out Grade 9 Gold. Okay, and then Grade 11 Integrity at sa lahat po ng ating mga estudyante. Shout out. Okay, so tara na. Yan mga farmers, so welcome back, no. So ngayon magpapakain tayo ng ating mga manok. So ang ipapakain natin mga farmers is 100% CLM na or chicken layer mash kasi nasa tamang edad na. So 22 weeks na yung ating mga chicken. So ito po sila mga ka-farmers. So they are 108 heads. So ngayon, ang papakain natin mga ka-farmers ay CLM. So ito po ang ating pagkain.
So ito mga ka-farmers, okay? Ito po ang CLM. So shout out pala dyan sa Nisper Merchandise sa Sibonga and also sa GM Poultry Carcar. Okay, shout out sa lahat. So this is actually Unifeeds, CLM Unifeeds. So yan mga farmers. Okay, so tara na mga ka-farmers, samahan niyo ako. So yung characteristics ng ating mga chicken mga ka-farmers, pag gutom sila, maingay. Kaya ganito. Kasi excited silang kumain mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers, so hindi na masyadong maingay kasi nakakain na yung iba. So yung upper portion na lang yung hindi pa.
So yun mga farmers, natapos na nating pinakain yung ating mga chickens. So kaya hindi na po sila maingay mga farmers. So ang pinapakain natin mga farmers na CLM is sa edad na 22 weeks is nag-ano na tayo, 100 to 110 grams per chicken. Okay? So yan po ang ating pagpapakain mga farmers. Tingnan natin sila. Okay. Yan mga ka-farmers, so yan po ang hitsura ng ating mga manok kapag kumakain. Ang gandang tingnan mga ka-farmers kasi synchronize. Oh, makikita niyo mga ka-farmers, hindi na sila maingay kasi kumakain sila. Yan oh. Yan mga ka-farmers. Lahat po sila ay nakayuko at kumakain mga ka-farmers. Ayan na sa baba. So medyo dito banda mga farmers may kunting init pero hindi naman ganun ka ano kasi nawawala din yung init mamaya. Mga ilang minuto lang. Okay. So yan mga ka-farmers, ang ganda talagang tingnan nila mga farmers kapag kumakain. So yan mga ka-farmers, 108 heads na RTL. Okay. So ito po ay extension natin kasi yung poultry po natin, yung main na poultry is nandun. Kung makikita nyo. So papakainin din natin yan mamaya mga farmers. Dito muna tayo sa ating extension. So sa 22 weeks sa atin mga farmers is nasa ano na, last week nag-harvest na tayo ng mga around 70. So ngayon sa ating 22nd na weeks or 22 weeks is ano na, nasa 80 plus na na manok yung nangingitlog. So expected mga farmers 25 to 26 weeks is ano na, mga 90% egg production, 80 to 90% egg production na tayo. So parang nasa peak na, peak production. Okay? Pero yung mga itlog natin mga ka-farmers is mostly ano pa ngayon, pullets at saka small, at saka merong mga medium na konti. Kasi bata pa yung mga manok natin. Pero pagdating ng mga 6 months, ganyan, 5 to 6 months, malalaki na yung itlog, may mga large, XL, ganyan mga ka-farmers. Okay. So mga ka-farmers, Itong ginagawa natin na negosyo mga farmers ay malaking tulong ano sa ating pamilya. So ini-invite ko po ang mga may gustong mag RTL business o yung ano, yung paitlogan na business, layer poultry. Kahit simulan nyo lang ng konti, 50 heads, okay na yan. At least meron kang magiging karanasan sa pag-aalaga ng paitlogang manok kasi everyday ang kitaan mga farmers. Grabe talaga ang lupit. <laughs> Yan o. Ganyan sila mga farmers. Ang gaganda nila tingnan, ano? So, I think yun lang siguro mga farmers. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking munting channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, at kung dumaan ka lang sa channel ko, pakipindot na lang ng subscribe button and i-hit mo na rin yung notification bell para magiging notified ka sa mga videos na gagawin natin sa mga susunod na araw. Okay? So yung mga videos po natin, farming. So meron tayong video sa ating mga layer chickens and also sa ating mga sagingan at sa iba pa nating tanim, and especially ngayon sa bagong project ko is Ampalaya Gardening. Okay. So yun nga, maraming salamat. This is Sir Cha Da Farmer from Sibonga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you.